naka na ang lahat ng expressway dahil sa inaasahang pagdagsa ng mga motorista ngayong Semana Santa. Sa panayam ng programang Walang Atrasan, sinabi ni uh, VJ Francisco, Chief Customer Experience Officer ng Metro Pacific Tollways Corporation, kasado na rin ang biyahing Arangkada Motorist Assistance upang tumulong sa mga motorista. Nakapaloob din dito ang free towing, emergency assistance at basic mechanical services na ipagkakaloob ng libre. So simula nung uh, April 9 uh, naglunsad si MPTC. Kasama yung lahat April 9. ng April 9 nagsimula uh, kasama yung lahat ng expressways NLEX, and LEX connector, mm -hmm. SCTEX, okay. Cavitex, and CALAX pati yung Cebu uh, nilunsad yung biyaheng arangkada na So, ano siya? Uh, kompletong roadside assistance. Alright. So, ang una, uh, free towing uh, to the nearest exit just in case masiraan. Mm -hmm. Pangalawa, merong emergency assistance, uh, ambulance or medical assistance. Pangatlo, yung basic mechanical services. Buong Semana Santa po, uh, humigit-kumulang 2,000 personnel yung deployed on-ground. <laughs> para masiguradong ma okay yung daloy ng traffic. Kasama po dyan yung toll, yung yung traffic management, pati yung systems. Kasi mm. po, hindi lang siya traffic management. Uh, ano din, sisiguraduhin din namin walang delay yung systems. Kaya ganong karaming tao yung deployed uh, on-ground. Dinagdagan din po yung road signages for, mm. for better guidance. Okay. Ang tinig ni VJ Francisco, Chief Customer Experience Officer ng Metro Pacific Tollways Corporation sa panayam ng DWAR Abante Radio.